Lagi ka, akala ko ice cream.
Ano yan, papunta kayong doon sa ano? Hmm. twenty isa, no?
twenty-five po.
twenty-five. Sige. Bali, one hundred.
Darating din kami dyan.
<laughs>
Easy kami naman yung pare.
Yes, cream ka?
Tropa kayo, dalawa kayo parehas, ah. Hmm.
Dalawa na naman yun, boy.
Matik yan, tagis tayo.
May ano kayo, plastic na malaki. Parang bitbitan.
Ay, plastic labo, boss.
Oo.
Ay, plastic bag. Eko, may, eko ko. May plastic bag ka, tol?
<laughs>
Oh, baka pa sa akin na plastic bag. Plastic bag ka?
Ano, tubigasan?
Bakit ano? Ito.
Tangina boy, ice cream yung tinda natin, tubigasan. Plastic labo!
Ano di ang kasya? Paano niya rin mahawakan? Plastic ko. Hindi pala sa akin napunta yung plastic bag ng ano.
G R yata eh.
Pagsamahin niyo na lang sa ano. Yan, kahit yun, ganyan na lang. Yan. Uy, uy, nahulog pa.
Nagigigil ako sa'yo, boy.
<laughs>
Naiinis talaga ako ngayong araw sa'yo, boy.
Salamat, ah. God bless.
Hindi man dumating sa akin ang
Ayan. Suki nyo. Salamat. Ingat kayo. Yes. So yun nga guys, nakabili tayo ng ice cream do sa dalawang magtropa. Ayos nga naman yung suboy, oh. Ganun dapat ang mga mindset at mga ano kabataan ngayon. Talagang nagsisikap at diskarte lang sa buhay. So ayan. Alam niyo naman sa panahon ngayon, dapat hindi ganyan, ganyan tinutularan niyo yung mga nagtitinda ng ice cream na yan dahil yung madiskarte sila. Imbis na ano, imbis na magtambay, ay di dumiskarte sila. So yun, ayos nga naman yung magtropa. So ayan guys.